Alam mo ba na ang mga anghel ay hindi lang kwento o mito? Totoo sila at gumagalaw pa rin sa buhay ng mga tao hanggang ngayon. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang tatlong katotohanan tungkol sa mga anghel, kung paano sila nag-a-appear sa panaginip, naglalakad sa paligid natin, at nagbibigay proteksyon. May bonus pa, ang mga anghel ay nananalangin din para sa atin. Kaya bago tayo magsimula, gusto kong itanong, handa ka bang makaranas ng mas malalim na encounter mula sa Diyos? Kung oo, itype mo sa comments ang mga salitang, "Speak to me, Lord." Simple lang, pero kapag ginawa mo ito ng may pananampalataya, ipinapakita mong handa kang makinig sa tinig ng Diyos. Angels appear in dreams. Ang panaginip ay hindi basta imahinasyon lang. Sa Biblia, malinaw na sinasabi sa Mateo one verse twenty na nagpakita ang isang anghel kay Jose sa kanyang panaginip at nagbigay ng mahalagang mensahe mula sa Diyos. Huwag siyang matakot tanggapin si Maria bilang asawa dahil ang sanggol sa kanyang sinapupunan ay ipinaglihi ng Espiritu Santo. Pansinin natin, hindi sinabi ng Biblia na nanaginip lang si Jose tungkol sa anghel. Ang sinabi, nagpakita ang anghel sa kanyang panaginip. Ibig sabihin, anghel mismo ang pumasok sa kanyang subconscious state para maghatid ng mensahe ng Diyos. Nakakamangha ito dahil ipinapakita nito na ang Diyos ay kayang gumamit ng kahit anong paraan para makausap ang kanyang mga anak. Kaya minsan, may panaginip tayo na kakaiba ang dating. Parang totoo. Parang may mensahe. Hindi ito basta-basta. Maaring iyon ay paraan ng Diyos para ipaalala ang kanyang plano, magbigay ng babala, o magbigay ng direksyon. Kaya kung gusto mong mas malinaw na marinig ang Diyos sa pamamagitan ng mga panaginip, simulan mong isuko ang iyong pagtulog sa Kanya. Magdasal bago matulog. Panginoon, kung nais mong magsalita, buksan mo ang aking espiritu. At kung may panaginip ka, naramdam mong mula sa Diyos, isulat mo ito. Tandaan, ang Diyos ay buhay at ang kanyang mga anghel ay maaaring magdala ng kanyang salita kahit sa iyong pagtulog. Angels walk among us. Ayon sa Hebreo thirteen verse two, huwag ninyong kaligtaan ang pagpapakita ng pag-ibig sa mga taga-ibang lupa, sapagkat sa pamamagitan nito ay may ilang nakapagpatuloy ng mga anghel na hindi nila nalalaman. Ibig sabihin, posibleng nakakasalamuha natin ang mga anghel sa araw-araw nang hindi natin namamalayan.
Maaring nasa jeep sila, nasa opisina, sa kalsada, o maging sa simpleng estrangherong humihingi ng tulong. Isang personal na karanasan ang ibinahagi. Isang gabi, habang bumibili sa grocery store, nakatagpo ng isang lalaking tila homeless at gutom. Pinapasok siya, binilihan ng pagkain, at sinamahan. Ngunit matapos lamang ang ilang minuto, misteryosong nawala ang lalaki. Wala siyang sapat na oras para makalayo, ngunit bigla na lang siyang hindi na makita. Ito ay tila isang supernatural na encounter. Posibleng anghel iyon na isinugo ng Diyos para subukin ang puso o magbigay ng patotoo na totoo ang kanyang salita. Kaya't dapat tayong maging mabuti sa lahat ng tao. Hindi natin alam kung ang tinutulungan natin ay isa palang anghel na isinugo ng Diyos. Ang mga simpleng kabutihang ginagawa natin ay may bigat sa langit. Kaya kung may pagkakataon kang tumulong, gawin mo ito ng may pagmamahal at bukas na puso. Tandaan, baka may anghel na dumadaan sa tabi mo ngayon. Angels Protect. Isa sa pinakamakapangyarihang gawain ng mga anghel ay ang pagbibigay ng proteksyon. Sa Daniel six twenty-two, isinugo ng Diyos ang kanyang anghel para isara ang bibig ng mga leon upang hindi mapahamak si Daniel. Sa Awit ninety-one eleven to thirteen, sinasabi, sapagkat siya'y mag-uutos sa kaniyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Isang patotoo rin ang ibinahagi. Ang lola, habang nakatingin sa isang hukay sa construction site, biglang nadulas. Kung nahulog siya, siguradong malubha ang kanyang kapahamakan. Pero bigla raw siyang naramdaman na may humawak sa kanya mula sa ilalim ng kanyang mga braso at hinila siya pabalik sa ligtas na lugar. Nang tumingin siya para magpasalamat, wala namang tao doon. Sino ang humawak sa kanya? Isa itong malinaw na gawa ng isang anghel ng Diyos. Application. Hindi natin nakikita ang lahat ng panganib sa paligid, pero may mga anghel na naka-assign para magbantay sa atin. Baka ilang beses ka nang naligtas sa aksidente nang hindi mo alam, dahil may anghel na nakatalaga para protektahan ka. Ang ating trabaho ay magtiwala sa Diyos, maglakad ayon sa kanyang kalooban, at maniwala na hindi niya tayo pababayaan. Angels pray and intercede. Sa Zacarias one verse twelve, mababasa na ang anghel ay nanalangin. O Panginoon ng mga hukbo, hanggang kailan ka magagalit sa Jerusalem at sa mga bayan ng Huda? Nakakagulat, hindi ba? Hindi lang sila mensahero o tagapagbantay, kundi sila mismo ay nananalangin sa Diyos para sa kanyang bayan. Ibig sabihin, habang nananalangin tayo dito sa lupa, may mga anghel ding nananalangin at nag-i-intercede sa langit.
Ipinapakita nito na ang buong kalangitan ay aktibong gumagalaw para sa kapakanan ng mga anak ng Diyos. Hindi ka nag-iisa sa laban mo. May mga nilalang na nilikha ng Diyos na sumusuporta, nagbabantay, at nananalangin para sa iyo. Kaya huwag mong isipin na maliit ang panalangin mo. Kapag nananalangin ka, may echo ito sa kalangitan, at ang mga anghel mismo ay tumutulong sa pagdadala ng mga kahilingan ng mga banal sa Diyos. Kaya't huwag kang panghinaan ng loob. May suporta ka mula sa langit. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat po sa paalala na hindi kami nag-iisa. Salamat sa mga anghel na iyong isinugo para magdala ng mensahe, magbigay ng proteksyon, at manalangin para sa amin. Ama, buksan mo ang aming mga mata upang maging mas malinaw ang pagkilos ng iyong espiritu at ang realidad ng spiritual realm. Bigyan mo kami ng childlike faith upang huwag kaming matakot, maniwala sa supernatural na gawa mo. Idinadalangin ko na ang bawat nakikinig ngayon ay maranasan ang iyong presensya at proteksyon sa araw-araw nilang buhay. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya at gawin mo silang mas sensitive sa boses mo at sa mga paraan ng pagkilos mo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pa ang ma-encourage. Mag-subscribe ka na rin at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod na mensahe. At kung may personal kang karanasan tungkol sa mga anghel, i-share mo sa comments. Baka ang testimonyo mo ang magpalakas ng pananampalataya ng iba.